Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon guys, isang stand fan. So stand fan ito guys, ito yung brand niya guys, oh. Ayan. So guys, problem dito guys ay matigas ito paikutin guys, oh, ang shafting niya guys, oh. Ayan guys, oh. So ang tigas paikutin guys ng shafting niya. So yan yung problem niya guys. Tapos yan, may selyo pa siya guys, oh. Yan guys, oh. So may sealed pa siya. May sealed pa. Yan guys. Hindi natin, tayo pala ang unang makabukas nito guys. Tayo lang ang unang makabukas nito. Ayan oh. Itong sealed niya guys, oh. Yan guys. Okay. So guys, kunan muna natin siya ng resistance. Kunan muna natin siya ng resistance. So ito guys. Tapos ito yung tester. Tapos speed tayo. So mayroon. So good naman siya guys. Good naman. Okay naman yung motor niya. Walang problem sa motor niya. Okay. So buksan natin ito guys. Okay. So buksan natin ito guys. Ito, tanggalin natin ito. Yan. Tanggalin natin itong shafting niya. Tapos lilinisan natin gamit ito guys. So, so linisan natin siya. Okay, so, so yan yung gagawin natin guys. Okay. So habang magbukas tayo, promote muna tayo ng channel. Paki-like, subscribe, and share.
Tuloy tayo guys. So ito na siya guys, natanggal na natin siya. Ito, ito yung motor niya. Ito. So tanggalin natin ito guys. Yan. Tapos lagyan natin ito ng langis. Lagyan natin ng langis. Okay. Tapos ito guys, tanggalin natin itong motor niya. Ay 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 ay. Okay, patuloy tayo guys. Ayan guys, tanggalan natin siya. Ito yung motor guys. Ito, so ito yung motor. Tapos guys, naglagay tayo ng cable tie dito. Nalagyan natin siya para safe, safe, hindi maputol ang mga winding. Tapos ito na siya guys, oh. Ito yung tumigas guys, oh. Yan, ang tigas tanggalin guys. Ito guys, ang tigas tanggalin. So tanggalin muna natin ito guys, oh. Okay, so skip muna tayo, tanggalin natin ito. So ito na siya guys, natanggal natin guys. Ito guys, oh, ang daming kalawang guys, oh. So yan, ang daming kalawang. Lininisan natin ito guys. So linisan natin ito. So skip muna tayo, skip pa rin tayo para hindi na humaba ang video. So ito na siya guys, malinis na siya guys. Ayan guys, oh. So malinis na, ayan, malinis na siya. So balik na natin ito guys. So balik na natin ito. Okay, balik na natin ito.
So ayan na guys, naibalik na natin siya guys. Ayan guys, balik na natin lahat. Tapos tingnan guys, oh. Ayan. So free wheel na siya guys, oh. Ayan guys, oh. So free wheel na siya. Ayan, madulas nang paikutin guys. So madulas na siyang paikutin. So yung problem niya kanina ay na-solve na. Ayan na guys, oh. Ayan na guys. Okay. So balik pa natin ang mga takip guys. Balik pa natin. Ayan guys, oh. Madulas na siyang paikutin guys. Ayan guys. Okay, so ayan na siya guys. Madulas na siyang paikutin. So ayan na siya guys. Nabalik na natin siya lahat guys. Tapos yan, naglagay tayo dito ng electrical tape para malaman natin kung iikot ba siya. So guys, ito guys, plug in tayo. Tapos try tayo mag-select ng speed. Yan, umikot siya guys. Guys, umikot. Tapos number two. Yan. Number three. Yan. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Maraming salamat. Sana may napulot tayo dito kahit konting kaalaman lang. So maraming salamat. God bless sa lahat.